Ako si Erlinda Gadi, ang chairperson ng Santo Cristo Costurera Producers Cooperative. Kami nagsimula noong October six, twenty twenty-one. At nung nagsimula kami, fifteen lang ang members. And this time, we are already eighty, kasama ang mga mananahi, ang mga nagtagataytay, at mga shareholders. Uh, unang-una, nagkaroon ng, ng, ng group si uh, Mayor Joy. Ito yung tinatawag na Lipad Pinay during pandemic. Dahil gumawa sila ng mga P P E at saka face mask. With the initiative of uh, punong barangay na si Kap Mac, pati na rin si Kagawad Sheila Garanosa and Tony Panlilio, bali tinatag tong itong kooperatiba. That was October six, twenty twenty-one. Ang unang-una, para magkaroon ng livelihood project dito sa barangay at makapag-generate ng job opportunities, lalo na yung mga marunong manahi. Yung hindi naman marunong manahi, pwede naman silang gumawa, magtaytay, yung preparation ng para gawin yung basahan. Initially, naging project namin, dahil that time is fifteen thousand pa lang yung pera namin, nagkaroon kami ng parang project study ng bar-, uh, basahan making. Doon kami nag-umpisa. And From fifteen thousand, at this time, almost two hundred thousand na yung naging, ah, share, ah, bali, co-, capital contribution ng mga shareholders at saka ng mga mananahi. Meron na kaming mga prospective buyers. Una-una naming tinarget mga hardwares. From nung nag-umpisa kami, every two weeks, umu-order sila sa amin ng two thousand na pieces na basahan. Ginawa rin namin ang mga TODA, yung mga tricycle association dito, at lahat ng karinderya within the vicinity. And hindi lang basahan kasi after that, nagkaroon kami ng mga job orders ng school uniforms. Unang-una, na school uniforms ng Fatima University. No, yun ang pinakauna naming uniforms. And this time, ang job orders namin ngayon is from La Salle, De La Salle, ah, De La Salle, ano, yung school uniforms sa may Green Hills and Cavite. And we have at present, it's, uh, one thousand forty na pieces na, na job order, which is worth about one hundred fifty-six thousand. Maliban doon, meron pa kaming forthcoming na, na project, yung school uniform naman dito sa may barangay, dito sa Santo Cristo Elementary School. Eh, ito rin po, eh, sa tulong din and support ni K A P M A C na, na sa amin ma-award yung, yung manufacture ng, ng school uniform dito sa Santo Cristo Elementary School. Kaya itong kooperatiba na to, temporarily, nandito lang kami sa may basement. Uh, through courtesy of Punong Barangay, uh, wala pa kaming overhead kasi nilibre muna yung aming ilaw dito, no, and transpo. Pero by August or September, lilipat na kami sa bago naming, ah, talagang sewing area dun sa bagong tayo na, yun ang Santo Cristo Multipurpose Hall na Livelihood Center.
Ako si Ana Marie, mula nang ako'y dalaga hanggang sa ako'y magkaroon ng asawa at dalawang anak, ako po'y nananahi pa rin. Ang asawa ko po, tumutulong sa akin sa paglililip at pagka, paglalagay ng botones sa mga uniform po na tinatahi ko. Ako, bilang may asawa na ako at anak, laking tulong din, dagdag ng kita, yung pagkakaroon ng mga tahi galing sa kooperatiba. Mga pangangailangan namin sa bahay, pambayad ng ilaw, tubig, pangkain, at saka pambaon po sa eskwela ng mga bata.
Masasabi ko tungkol sa leadership ni Kap Mac, sa amin ay excellent siya sa amin. Dahil hindi lang, hindi lang ako, kundi pati yung mga, mga ibang kababaihan dito sa, sa Barangay Santo Cristo, nagkaroon ng extra income maliban sa yung ibang mananahi, meron ding yung iba naman eh nagpe-prepare o nagtataytay, nagkakaroon sila ng extra income. Every week, ting cut off namin, sumusweldo sila.
Ako si Eden Singson, isang mananahi. Nagsimula akong manahi, ah, fourteen years old pa lang ako hanggang ngayon na sixty-five years old na ako, nananahi pa rin ako hanggang ngayon. Nung umpisa ko, baby dress. Mga ilang taon, t-shirt naman. Pag mga ilang taon uli, polo naman. Hanggang polo, barong, ganyan. Siyempre noong unang panahon, maliit pa yun. Mga siguro three hundred lang isang ano, buwan. Kada nag-aano ako, nag-level up ako ng tahi. Siyempre tumataas yun dahil nag-iiba yung presyo, siyempre. Ang barangay malaking tulong yan. Sila yung nag-ano sa amin na mag, magbuo ng kooperatiba, mag-encourage. Kap Mac ang nagbibigay sa amin ng ano, mga kliyente at mga, siyempre marami silang ano, kakilala, lalo na sa may, sa Office of the Mayor, sa amin. Dati kasi, nag-umpisa kami basahan.
Talagang ano si Kap Mac, yung malasakit niya sa barangay, kahit bata pa siya, ano talaga siya, mala- may malasakit sa mga constituent niya. Mas gusto niya talaga na umunlad ang kanyang nasasakupan. Kagaya ng ano namin, kooperatiba namin, eh malaking ano yan, malaking tulong yan sa mga nanay na may makina sa bahay. Napaka-importante sa kanila yung may trabaho silang naiuwi sa bahay sa habang nag, nag-aano sa mga anak, nagbabantay, nag-aalaga. Kumikita sila, nasa bahay pa. Yung malaking suporta sa amin ni Kap, mga trainings, yeah, yung mga, mga nanay na hindi masyadong marunong, siyempre natuto na. Hanggang mas, mas maganda kasi na kumikita ka habang nasa bahay ka, kaysa naman sa lalabas ka pa ng bahay. Tsaka ang pananahi, kahit matanda ka na, kikita ka pa rin. Hindi kagaya.
Ako po si Lorna Manubay, tatlong anak, pito ang apo, at senior citizen na po. Nakakapagtrabaho pa rin po sa pananahi. Kumikita pa rin po ako. Ang una dito sa amin, talagang binibigyan ng prioridad ang senior citizen. Dahil ho, maganda naman din ho magpatakbo kasi yung kapitan namin at alaga niya po ang mga senior citizen.
Kaming ano, mm.